Grabe, sobrang init. Buti nag-dismiss si Sir Enriquez.
Eh, pamerienda ka naman dyan, Kylie.
Meron yan, tayin nyo lang.
Ayun, goods yan.
Kamusta na pala grade nyo? Eh, sa akin, medyo pasado naman eh.
Ako, alam ko, top 1 pa rin ako.
<laughs> Ang lakas mo talaga.
Top 1.
Eh sa akin nga, buti nakakabawi-bawi na eh. Yari ako kay mami pag nagkataong bumagsak na naman.
Sir, merienda po muna kayo.
Iba yung titig ah. May something ba kayo nun?
Ba't grabe ang titig mo?
Uy, hindi ah.
Yung pala yung mga tipo mo, Kylie ah.
Bakit hindi? Mainhin. Simpleng babae. Hindi nyo naman kasi ako katulad.
Oh, nandito pala kayo. Nakapagmerienda na kayo, no?
Hello, tita.
Oh, Kylie, kamusta pag-aaral?
Okay naman po, nakabawi-bawi na po.
Mabuti naman.
Nakabawi ata sa titig niya sa muchacha niyo, tita eh.
<laughs> Oo, grabe ang titig niya eh.
Ano? Hindi ko naiintindihan.
Yung muchacha niyo, ta, yung chinita, maputi. Alam mo na.
Ano to, Kylie? Kylie, kay Yuki? Sa nag-iisang katulong natin? Kylie, ang dami-dami kong pinapakilala sa'yo anak ng amigas ko. Tapos ano? Magkakagusto ka sa muchacha natin, ha? Hindi kita maintindihan kang bata ka. Alam mo, makakarating to sa mami mo.
Ayan tuloy.
Ano nyo kasi?
Ano kaibangan itong ginagawa mo, ha? May nalalaman ko na magkaka-interest ka sa talaga, sa pamangkin ko pa talaga, ha? Hindi mo ba alam na ako ang nagpalaki doon? Ako ang tumayong nanay niya. Tapos ano, magkakagusto siya sa'yo? Nakatulong? Dukha ka lang! Tatandaan mo, kahit anong gawin mo, diyan ka lang, magiging mahirap ka lang habang buhay. Ako?
Wala naman po akong ginagawa masama eh.
Dahil hindi ka nababagay sa pamangkin ko, tatandaan mo yan, ha? Katulong ka lang! Ha? Katulong ka lang!
Tita, ano nangyari dito?
Ano na nangyayari?
Okay ka lang, Yuki?
Ha, Kylie? Ano yan? Magkakagusto ka? Sa katulong pa!
Tita, wala naman sa estado ng pamumuhay yan eh.
Kylie, hindi mo ako maintindihan. Hindi sa wala sa estado yan. Pero sasabihin ng mga tao, ha? Na tulad natin, magkakagusto sa isang katulong.
Ba't kasi iniisip mo, tita, yung sasabihin ng ibang tao? Ganyan na lang ba talaga tingin nyo sa mga mahihirap?
Nahihibang ka na ba, ha? Ikaw, kung hindi mo ititigil yung kaibangan yung dalawa, makakarating talaga sa nanay mo yan.
Yuki, ayos ka lang ba?
Opo, sir.
Alam mo, Yuki, habang nandito ko, ipagtatanggol kita. Paglalaban kita kay Mami. Darating tayo sa panahon na liligawan kita. Tumawa na.
Sir, hindi po pwede yung gusto nyo. Mayaman po kayo. Kami mahirap lang. Huwag niyo po ipilit yung gusto niyo. Papagalitan lang kayo ni Mami.
Yuki, naririnig mo ba ako? Wala nga sa estado ng pamumuhay yan. Teka ha, babalik ako. May ibibigay ako sa'yo. Suotin mo to, Yuki ha. Huwag ka nang umiyak, Yuki. Mas gusto ko, nakilalanin ka pa. Pagpasensyahan mo na yung ginawa ni tita ha.
Opo, sir.
Di ba, sabi ko naman sa'yo, kapag nag-ayos ka, mas lalo kang gaganda. Ano? Tara na.
Aba, teka, teka lang. Saan kayo pupunta, ha?
Wala ka na dun pakialam, tita. Bata pa lang ako, sunod-sunuran na ako sa'yo. Ngayon ba naman pagtanda ko?
Anong walang pakialam, Kylie? Ha? Hanggat nandito ako sa poder ko, ako ang masusunod! Ha? Makikita ka ng mga amigas ko na iyang kasama mo, katulong natin? Ha? Nahihibang ka talaga, no?
Wala akong pakialam sa sasabihin ng ibang tao kung may makakita man sa amin.
Kapag yan nakarating sa nanay mo, ilang beses na kita pinagsabihan, ha?
Tumabi ka nga, tita. Alis kami.
Sir Kylie.
Alam mo, Yuki, huwag mo na akong tawagin, sir. Tawagin mo na lang akong Kylie.
Kylie, nakakahiya naman sa'yo. Hindi kasi ako sanay sa ganitong mamahaling restaurant eh.
Alam mo, simula ngayon, masasanay ka nang kumain sa mga mamahaling restaurant dahil lagi mo na akong makakasama.
Salamat, Kylie, ha.
Hello, sis. May kailangan ako ibalita sa'yo kasi sa iba mo pa ito malaman.
Ano ba yung gusto mong sabihin sa akin?
Di ba alam mo naman may katulong tayo na si Yuki?
Nika, paalala ko sa'yo. Huwag mo siyang tawaging katulong kasi kasama natin siya sa bahay.
At alam ko naman yun, pero ito na nga. Alam mo ba, siya yung nililigawan ng anak mo.
Ha? Totoo ba yan?
Oo, kaya nga hindi ko na alam gagawin ko eh.
Uy! Si Kylie oh. Pati muchacha niya. Seryoso, Kylie? Muchacha ka date mo?
Ganyan na ba taste mo? Igagawin ka lang yan pantawid pamilya program eh.
Uy, tignan mo ang sarili mo. Nakipag-date ka pa talaga kay Kylie? Hindi yung kaka-level. Ang layo niyong dalawa. Di ka pa nahiya sa sarili mo? Nangangamoy tuyo ka pa. Uy, alam mo, lolokohin ka lang nito. Naiintindihan mo?
Lubayan mo nga yan, Josh. Kung pagsalita mo si Yuki, kala mo ka kung sino ah. Pag di ka tumigil, baka masaktan kita. Isa ka pa, Jerwin. Kung ganyan lang kayo, tigil na lang natin pagkakaibigan natin. Umalis na nga kayo! Alis! Alis!
Ay, tama na. Huwag ka na sa... Hindi mo kailangan gawin yun. Kaibigan mo pa rin sila.
Hindi ganun, Yuki. Hanggat kasama mo ko, paglalaban kita. Di ba sabi ko sa'yo, mas okay yung ganyan?
Pwede ko ba kayo maistorbo? Meron lang akong gustong malaman sa inyong dalawa.
Sige lang po, Mami.
Anak, totoo ba ang nabalitaan ko na may gusto ka kay Yuki?
Opo, Mami.
Kahit alam mong kasambahay si Yuki?
Oo naman, Mami. Ikaw mismo nagturo sa akin na maging mabuting tao at hindi tumingin sa estado ng pamumuhay.
Yuki, ikaw naman ang tatanungin ko. Gusto mo ba yung anak ko? Inuulit ko ang tanong. Gusto mo ba ang anak ko?
Opo, madam. Pasensya na po.
Sis, huwag ka nga naniniwala sa mga kahibangan niya. Yung babaeng yan, binibilog niya yung utak ni Kylie. Gusto lang niyang perahan kayo mag-ina.
Hindi po totoo yan, ma'am.
Yun naman talaga yung motibo mo, di ba?
Alam mo, tita, sumusobra ka na!
Tigil na yan. Ang importante lang naman sa akin dito ay makatapos ng pag-aaral si Kyle. At saka, hindi ako pumapayag na maging sila hanggat hindi pa rin tapos ng pag-aaral si Kyle.
Mami, sa susunod na buwan po, i-graduate na po ako. At katunayan nga po, sasabitan niyo pa po ako ng medalya.
Yuki, willing ka bang maghintay ng second date para sa anak ko?
Opo, madam. Susuportahan ko po si Kylie.
Sis, okay ka lang. Sinusuportahan mo talaga yung ginagawa nila na yan, ha?
Lydia, hindi ko pinalaki yung anak ko para mangliit sa ibang tao. Pinalaki ko siyang may respeto sa kapwa. At walang pinipiling minamahal. At siya nga pala, nag-usap na kami ni Mami. Ibabalik ka na namin sa probinsya.
Pagkatapos kong palakihin niyang anak mo, alam mo kayong dalawa, magsama kayo mag-ina!
Mami, maraming maraming salamat po.
Yuki, kung sakaling magiging kayo ng anak ko, sana pakamamahalin mo siya at alagaan. Sana habaan mo yung pasensya mo sa kanya.
Opo, madam.
Ay, huwag na yung madam. Tita na lang.
Makakaasa po kayo, tita.
Ay,
Maraming salamat.
We've been through it all. You're the one who understands.